Ayan. Mag-unbox tayo ng taas na na L C D. Parcel natin. Hindi natin kung kumpleto. Ano naman ito? Mhm. U P O. Ako. Hmm. Sabi hindi malikot.
Okay.
Bakit ganun? Oh, nag-U P ah. Ito yung sa iPhone. Ito yung sa iPhone four, five, G, five S. iPhone. Ito naman sa Vivo. Ano kasama, pinagsama sa isang lagyan? Dalawa. Ay, hiniwalay na lahat ng guys. Oh, isa lang. Yan, video. Ayan guys. Ayan oh. Dumating na yung ating mga in-order na L C D. Ayan. Ito isa, dalawa, taas mo dito, taas mo. Tatlo.
Para makita yung mga sira.
Tatlo. Tapos, apat. Ayan, apat na L C D ang dumating ngayon. Apat. Tapos may naka, upay ko ay isa yung naka-plastic. Bali, ang ayusin, na, ayusin natin ay ito, isa, Realme, isa, Vivo, dalawa,
Hmm.
Vivo ulit, tatlo. Pang-apat yung iPhone. Saan yung iPhone? Yung iPhone sana. Pang-apat. iPhone sana. Ay ko yung iPhone.
Ano ay ito? Ito, R J.
Ayan, tapos ito.
Pang lima. Wow!
Ito ba? Ito ba yan?
Sabi nito tumingin sa binibidyo eh.
Be, ito yan?
Ito. Uh, so, Infinix.
Hindi.
Ayan, Infinix. Ito siya. Bali lima.
Ay.
Ay, ang dami ko guys ayusin oh. Tingnan nyo. Ayan oh. Oh, dami nakabalandra oh. May iPhone pa. Ayan oh. Ang dami. Ito pa oh. Ayan oh. Tamo, ang dami mga bolt. Kalat-kalat na nga dito. Ito yung isa pa. Okay na to. Patapos na. Nakatali na lang yan. Vivo. Ito yung Vivo. Hmm. Tapos yung with frame. Mas madali ito. Yung pinalitan natin ng frame. Sa ano to, galing to sa ano sa may Realme C two.
Ini.
Kaso lang yan oh, basag-basag na kasi oh. Yan oh. Pati yung ito yung L C D niya oh. Sa yung L C D niya ito. Ayan oh, yan yung L C D niya.
Makita.
Ito ba yan? Ito, ayan. Ayan siya guys. Ayan oh. Ayan yan siya. Grabe nakadurog oh, yan oh. Kaya pag inano mo yan oh, durog na durog siya oh. Tapos yung kabila ganun din. Yan oh, tamo durog na durog.
Man!
Kaya ang ginawa ko, pinalitan ko nito.
Sana all, ang bilis.
Ayan. Dito yan. Ito siya dati. Ngayon ito na siya. Ito na siya.
Ang bago na siya.
Ayan, nagcha-charge. Bagong-bago na siya oh. Ito yung pinalitan ko, ayan oh. Nakabit ko na. Sa frame niya yan oh. Bago na yung frame niya. Oh, di ba? Wala nang kabasag-basag oh. Linis na. Ayan. Ayan siya. Pindutin mo raw kung ilang percent na. Saglit. Tawak na ang video.
one percent yun siya.
Di, i, kaya mo, dito ka tumingin.
Kakawa.
Ayan, i-open natin. Subukan natin. Ayan oh. Realme.
Na all.
Ayan siya.
Ang bilis niya mag-charge. Ultimo kaka-charge mo parang bigla siya nag-charge. Sana all kay kuya.
Wow. Yan yung with frame guys.
Ganda niya.
May frame na siya kagad. Para hindi ka na maghirap. Pag ano kasi basag-basag na yung frame niya. Kaya yan. Binilihan ko na ng frame. Pati L C D. Kaya kung sinong gusto magpaayos na. Ayun oh.
Ito, ang ganda.
Bagong bago na. Oh. Ayos.
Taas naman ng brightness. Ayan.
Kita niyo si Kuya magtaas ng brightness eh.
Bilis ng ano niya, oh. Function niya ng brightness. Oh. Oh, bilis. Oh, Bluetooth pa. Ayan siya guys. Yan yung with frame guys. Yan. Okay na yung isang Realme natin.
Yung dress up na dinownload.
Tapos ito yung Infinix. Ito. Dami oh, tambak oh. <laughs> Pinagsabay-sabay ko na ngayon. Ayan.
Lolo, dito yung TikTok.
Ito yung Infinix isa. Ayan oh. Sa Infinix. Okay na rin yan. Ito okay na rin. Bali dikit na lang. Yun. Pero okay na yan. Na ano ko rin kanina.
Mata mo.
Ayan. Dalawa. Tapos meron pa dito. Ayan, ito yung isang papalitan natin oh, na ano. Ng, ito Vivo. Vivo siya. Papalitan din natin ng ano, yun, basag siya. Tapos pati yung ano niya, yung frame niya. Ayan oh, basag-basag na rin. Ayan siya. Papalitan natin to with frame na rin.
Hmm.
Bumili na rin tayo ng with frame para hindi tayo mahirapan. Ayan oh. Ayan, ito siya. Ayan. Papalitan natin. Pag, ano, pagtapos ko, may ipakita ko na sa inyo. Ayan siya. Ayan. Ayan, mga kapalo. Uh, natanggal ko na siya. Tinatanggal ko na yung mga ano niya, mga cover niya. Hindi ko na yun ano, para mabilis tayo. Masyado mahaba pag video ko kung paano ko tinanggal. Basta tanggalin niyo yung mga bolt dito. Ano lang, be careful lang para hindi nyo tanggal ko. Yung battery, tanggal ko na rin ito. Ayan. Ito yung dati niya. Ito kasi, ito yung gagamitin natin bago. Bagong ano niya, bagong ano niya, bagong ano tawag dito? Hindi, uh, frame niya. Ito yung dati. Ito yung dati. Ililipat natin dito siya ngayon. Kasi basag-basag na ito dito sa ano. Oh. Yan. Yan siya, basag na. Yan, oh. Yan. Tapos ngayon lipat. Tanggal ko na ito siya para ano, pinakita ko lang. Yan. Yan siya. Ganyan lang yan siya mga kapalo. Yan. Yan, ganyan. Tinanggal ko lang siya ng mga bolt. Tanggal. Tapos pagtapos yung tanggal, ayan, ayan. Tanggalin nyo lang, be careful lang para baka may, may mga piyesang ma, ano. Yan, tanggalin nyo lang amat-amat. Yan, pati ito. Tanggalin nyo lang, yan. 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 Ito, pantanggalin nyo lang. Ilipat nyo lang dito sa bago nyo magiging, ano, sa bagong magiging frame. Kasama yung sa frame niya, kapag magbili kayo, kasama na yung frame, kasama na yung L C D, oh. Kaya makakamura ka. Ayan siya. Tanggalin nyo lang ito. Yung mga dating ano niya.
Yan. Ito yung ano ng battery niya eh. Ang problema ko ngayon, wala akong pandikit dito. Ito meron siya, yung dati niya oh. Sa bagay, double-sided lang naman ito mga kapalo. Double-sided lang yan. Yan. Ito pa, tapos ito yung sa ano niya, tanggalin nyo lang rin yan. Amat-amat lang rin kasi baka mamaya maputol. Tapos ito yung speaker niya, tanggalin nyo lang yan. Yan. O, sige, tapos hanapin nyo lang kung ano pa yung mga pwedeng ano dito. I-check nyo lang kung ano yung mga mayroon dito na wala sa kabila. Tulad nito, ito wala siya. Ngayon, titingnan natin kung ano ito siya. Para saan ito? Ah, wala naman. Parang ano lang. Parang parang pandikit lang. Para sa sensor ata to. Ah, wala naman. Ano lang siya. Parang tapa lang yan ngayon. Lipat lang natin siya dito. Kung ano lang yung manandun, ilipan-lipat nyo lang. Yan o, katulad niyan. O. Yan. Lipat nyo lang siya. Yan o. Kung ano yung pagkalagay doon. Kung ano pagkalagay dito sa kabila, lipat nyo lang. Kung ano yung mga kalagay dito, lahat, ilipat nyo lang dito. Yan. Ito hindi natin ito tatanggalin. Tsaka ito kasi ito yung sira. Sira ito. Pero kung gusto nyo pang gamitin tong frame na to, baka, baka ano kayo ulit. Okay lang din. Tago nyo lang. Pero sa akin wala na ito. Ano na kasi ito? Basag na. Oh. Yan oh. Kaya hindi na magkapit pag pinagdikit. Yan. Kaya pinapalitan ko na kagad ng frame. Tapos ito, sana yung isang malapad na screw. Yan. Yan o, magkulang kayo malapad na screw, pwedeng panungkit. Tanggalin nyo lang ito. Yan. Bali, ilipat ko na muna amat-amat. Ito, halimbawa ito. Dito siya nakalagay. Ayan, ganyan. Oh, ayan. Sakto siya, oh. Tapos ito. Ba, dito siya nakalagay. Ayan, ganyan lang, oh. Ayan na. Ito na yung, ito na yung magiging ano niya, magiging lagayan ng board niya. Sige, post ko muna, ha. Gawin ko muna mga kapalo. Tapos, ipakita ko sa inyo pag may pagtapos na. Sige. Ayan guys, nalipat ko na siya. Ayan, nalipat ko na siya. Dito, ito yung dating frame niya. Natanggal ko na lahat. Ayan, oh. Ito yung dating frame niya. Oh. Ayan. Ngayon, nalipat ko na siya dito sa kabila. Mag-ala original na naman siya. Oh, oh di ba? Hmm.
Kasi ito kasi nawala ng pandikit. Na. Ayan na siya guys. Bukan natin i-open. Kung mag-open na siya. Tapos matry na natin. Ayan oh. Nag-open siya oh. Ayan oh. Sa mga kapalo. Okay na siya. I-ano muna. Kay ano ko na yung password. Ayan. Ayan siya oh. Okay na siya. Parang na siyang bago. Ayan guys. Ayos na ayos na siya oh. Ayos na ayos na siya guys. Dati kong cellphone. Hmm. Di ba? Ayan siya. Vivo. Ayan oh. Okay na siya. Hmm? Ayan siya. <laughs> Okay, parang naging bago. Wala ka damage damage oh. Wala siya ka damage damage. Kunting linis na lang. Hanggang dyan lang guys. At least okay na siya. Diba? Dalawa na. Pang backup ano na natin. Okay siya kayo guys. Okay na.